Good morning mga idol. Lalabas na naman tayo. We are going to Zhongli. Zhongli na naman tayo. So magbus lang tayo. eighteen eighteen. Ayan yung signboard. eighteen eighteen Zhongli. So waiting na kami ng bus. Ito yung sasakyan namin bus. Yay!
Uh, yeah, I think going back there is it's okay. Last time we go
Hello mga idol, dito na tayo sa Zhongli Ihaw Hiwan. Dito kami kakain mga idol. Ito nga yung aming in-order, mayroong, mayroong liempo, barbecue at saka kwek-kwek. At ito naman yung aming uh, lamesa. Dito nagkasya kami ng anim. Naghintay kami ng aming maupuan dahil sobrang daming tao ngayon, Saturday. Kaya eto, medyo matagal din ang paghihintay pero worth it naman. Nag-order kami, nag-order din kami ng lomi. Ayan, nag-serve na yung isang kasama namin, bawat isa. Naglagay siya sa maliit na mangkok at inibigay-bigay, ibinigay niya isa-isa sa amin. Worth it naman dahil uh, masarap yung lomi. Ito, kaya ito, tinitik-, tinikman ko na, sobrang sarap. Luming Batangas, kung baga eh, pero ano na rin, pwede na rin, Luming Batangas, masarap siya. Pagkatapos namin kumain, ay ito, busog, lumalaki na ngayon tiyan ko dahil sobrang busog. Napadami yata ako ng kain dyan, kaya yan, sobrang laki ng aking tiyan. Nakatatlong barbecue liempo ako at saka isang kwek-kwek. Pagkatapos namin kumain ay duman, dumaan muna kami sa simbahan para magpasalamat dahil nabig, dahil kumain na naman kami ng masarap na biyaya na binigay ng ating Panginoon. At uh, ito yung loob ng simbahan sa Zhongli na kung saan ay napakaganda at maraming nagsisimba dyan. Dumaan din kami sa Guangnan Building. Kumbaga sa mga, uh, mga workers dito sa Taiwan, ang tawag nila dyan ay Yellow Building. Pag sinabing Yellow Building ay papunta na yan sa simbahan. Pag nakita mo yan, Yellow Building, malapit ka na yan sa simbahan.
Pagkatapos niyan ay dumaan din kami sa mga Taiko store kung saan ay naghahanap yung isang kasama namin na mayroon din siyang bibilihin. Kaya napadaan kami dito sa isang eskinita. Dumaan din kami sa parang Divisoria na nandun din, nandun lahat. Kung gusto mong maggrocery, meron dyan yung R J, Kapamilya, at iba pa. Mayroon din groceryhan ng mga Indo, Vietnam, Thailand, at iba pa. Maraming nagpupuntahan tao dito. Ito yung eskinita na kung saan ay, ah, crowded pagsapit ng sahod. Kahit hindi sahod, crowded pa rin dyan. Dahil yan yung straight na yan ay yan yung pinaka, ah, puntahan ng mga mamimili. Marami dyan nagtitinda, iba-ibang klaseng, ah, paninda nila. May mga damit, sapatos, at kung ano-ano pa, mga abubot, kumbaga ba. Naghanap sila ng, ah, iba pang mga bilihin nila pero wala silang mahanap. Mga kasamahan ko, ay ito, hanggang video-video na lang ako sa kanila. Kaya, ayun. Maya't maya, umalis na rin kami at, ah, ah, hanapin daw namin yung E E C. Eto, may mga nagpicture-picturean pa. Ewan ko kung anong mga lahi ito. Alam ko Vietnam kasi yung mga salita nila. Kasi, ganun na yung mga salita nila. Kaya yun. Ang alam ko mga Vietnam. Andito na rin nga kami dito sa may E E C, malapit sa bus station. Ah, kung bumaba ka sa bus station, makikita mo ito pagtawid mo yung E E C. Mayroon din yung store ng mga Indo diyan, magkatabi yan yung E E C at saka Index. Yung tawiran na yan, papunta na yan sa bus station at saka sa train station. Under construction pa kasi yung ibang, ah, ibang mga lagusan papunta sa train station. Sumakay na nga kami ng bus pauwi at ito yung bus na ito ay hindi ito yung sinakyan namin na una. So ito, ito yung bus na diretso na sa Yuanshan Station di, doon sa Taipei. Dito sa Taipei. Ah, diretso na kami doon sa may expo kasi dadaan muna daw kami sa simbahan sa Zhongshan. Ito nga ang loob ng, si-, ng bus, konti lang yung pasahero kasi. At pababa na nga kami mga idol dito sa bus naming sinakyan galing kaming Zhongli. Medyo dito lang kami sa harap para hindi kami mahirapan sa pagbaba. Dahil yung iba namin kasama ay nahihilo na sa pagsakay at na, ang alam ko mga pagod na mga yan. So Yuanshan Station na kami bumaba dito sa Taipei. So yun lamang po mga ka-idol. Maraming maraming sa panonood. Sana'y magkita-kits tayo sa muli. Zhongli, salamat sa aming, sa aming mga kaibigan. Shout out na rin sa kanila. Yun lamang po. God bless you all. Bye-bye.